Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ayaw talaga paawat ni Annabelle Rama. Agaw pansin kasi sa mga netizens ang cryptic message niya sa kanyang Facebook page. Sa kanyang post, binanggit ni Annabelle ang tungkol sa isang babae na inilarawan niya bilang isang best liar at makamandag. Pagkatapos ay binanggit niya ang isang pelikula ni Ben Affleck. At sa pagtatapos ng kanyang post, hiniling niya sa mga netizens na hulaan kung sino ang babaeng tinutukoy niya. Ayon sa post, Devil Woman, makamandag, manipulative, best liar. Please watch Gone Girl sa Netflix. Makita niyo ang leading lady ni Ben Affleck. Napanood ko ito ng tatlong beses. Hulaan niyo kung sino ang tinutukoy kong babae na Devil Woman. Post ni Annabelle. Umani ng libo-libong reaksyon mula sa netizens ang post. At ilan sa kanila ang humimok kay Annabelle na itigil na ang pakikialam sa relasyon ng anak na si Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Matatanda ang binanata ni Annabelle si Sarah dahil daw waldas ng waldas. At ang kanyang magulang naman daw ang naging dahilan ng isyu sa pagitan ng celebrity couple. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.